Alam mo na siya ay nahihirapan, hindi ba? Ang mga pagkakamaling nagawa niya sa iyo ay mas mabigat kaysa sa kanyang inaasahan. Ang Diyos ay nagtatrabaho sa kanyang puso, pinapatibay ang kanyang loob at nagdudulot ng tunay na pagsisisi. Ang tanong ay, handa ka na bang pakinggan ang kanyang sasabihin? Dahil kapag dumating ang usapang iyon, hindi ito magiging madali. Maghanda ka, dahil ang sandaling iyon ay maaaring magbago ng lahat. Maaaring nasanay ka na sa katahimikan, sa kawalan ng presensya niya na sa ilang paraan ay naging bahagi ng iyong araw-araw. Pero nais kong malaman mo ang isang bagay, hindi lahat ng katahimikan ay pagkalimot. Minsan, ito ay pinipigilang sigaw, natatagong pagsisisi, isang digmaang panloob na walang nakakakita. Iniisip ka niya ng mas madalas kaysa sa inaamin niya. Ang bigat ng maling mga pagpili ay hindi nawawala sa paglipas ng panahon, sa kabaligtaran, ito ay bumibigat, lumalaki, at kumakain ng loob. Hindi pinapayagan ng Diyos na basta-basta na lang siyang magpatuloy na parang walang nangyari. Nilalagay niya sa harap ng mukha niya ang isang salamin, ipinapakita ang lahat ng detalye ng mga resulta ng kanyang mga kilos. Alam mo ba ang pakiramdam na gumawa ng isang bagay na walang balikan? Iyon ang nangyayari ngayon. At hindi mahalaga kung ilang beses niyang subukang libangin ang sarili, tumuloy na parang maayos ang lahat, hindi ito maayos. Ngayon ang bahagi na kailangan mong pag-isipan ng mabuti. Dahil kapag bumalik ang taong ito, at babalik siya, hindi ito magiging madaling pagbabalik. Huwag mong asahan ang perpektong mga salita o magagandang rehearsed na pangungusap. Asahan mo ang pag-aalinlangan, takot, at marahil isang paghingi ng tawad na hindi pa alam kung paano ilalabas ng tama. At nariyan ang tanong, paano ka tutugon? May karapatan kang magalit, magtampo, o maging malamig. Huwag mong sisihin ang sarili mo para rito. Hindi masama ang maalala ang nangyari at magduda. Ang sakit na naramdaman mo ay totoo rin. Pero may mahalagang desisyong naghihintay sa'yo. Papakinggan mo ba ang kanyang puso o tatalikuran mo siya? Huwag mong ikalito ang pagpapatawad sa kahinaan. Huwag mong ikalito ang pakikinig sa pagkalimot. Lahat ng bagay ay may tamang panahon at lugar. Hindi hinihingi ng Diyos na balewalain mo ang nangyari, ngunit alam niya ang kapangyarihan na mayroon kapag ang isang sugatang kaluluwa ay napapakinggan, kahit man ito ay sa huling pagkakataon na lamang. Ang puso ng taong iyon ay nasa proseso ng pagbabago, at ang tunay na pagbabago ay hindi kailanman madali. Tandaan, walang sinumang makakapagbago hangga't hindi naaabot ang pinakailalim. At narating na niya ang ilalim. Hindi na siya pwedeng tumakas pa. Ngayon, isipin mo ito, kapag ang taong iyon ay tumingin sa iyong mga mata at ibinaba ang mga depensa, parang ang lahat ng bigat ay babagsak na rin. At naroroon ka sa isang sandaling maaaring makapagpagaling o makasakit pa lalo. Maaaring itanong mo, bakit ko kailangan intindihin ito? Pagkatapos ng lahat ng nangyari, bakit ko siya kailangang pakinggan?
Dahil, minsan, ang pagsasarang kailangan mo ay hindi nanggagaling sa distansya o pagkakawalay, kundi sa sandali na natanto mong hindi ka na alipin ng kwentong iyon. Ang kapatawaran, ang sagot, ang pagkakasundo o ang huling paalam, ang lahat ng ito ay nasa iyong mga kamay. At sasabihin ko sa iyo, hindi ito isang mensahe para madaliin ang mga desisyon o pilitin ang mga sagot. Hindi iyon ginagawa ng Diyos. Gumagawa siya sa mga detalye at hinahayaan ang bawat piraso na magtagpo sa tamang panahon. Ngunit inihahanda ka niya para sa isang malaking bagay, isang bagay na hihigit pa sa pagmamalaki o bugso ng damdamin. Kapag bumalik siya at babalik siya, ang misyon mo ay hindi magpasya batay sa emosyon. Ito ay upang maintindihan kung ang hiling ng kapatawaran ay tapat. Malalaman mo. Dahil maaaring magsinungaling ang mga salita, ngunit ang kaluluwa ay hindi kailanman kayang itago ang katotohanan ng matagal. Maaaring hindi niya masabi ang lahat ng nais mong marinig. Maaaring dumating ang kanyang kapatawaran na wasak, na may mga pagpaus at luha. Ngunit ang pagbabago ay totoo kapag may pagsisisi. Hindi kailangang maging maganda, kailangan lamang maging totoo. Ano mang gagawin mo mula ngayon ay nasa pagitan mo at ng Diyos. Kilala ka niya ng buo, alam niya ang iyong mga sugat at ang iyong puso. Hindi ka niya iiwan, kahit pa ang sakit ay parang nanakaw na ang iyong mga lakas. Ento, tatanungin kita muli, handa ka na bang harapin ang katotohanang ito? Dahil, kapag dumating na ito, magiging isang punto ng pagbabago sa iyong buhay. At tandaan, ang sandaling ito ay hindi lamang tungkol sa kanya. Tungkol ito sa iyo din, tungkol sa kung paano ka magpapalaya mula sa nakaraan na patuloy na nagpapabigat, tungkol sa kung paano mo muling bubuin ang iyong mga emosyon at, sino ang nakakaalam, magbukas ng espasyo para sa isang kapayapaan na hindi mo alam na kailangan mo. Kaya, mag-isip ng mabuti. Dahil ang muling pagkikita ng katotohanan ay palaging nangangailangan ng tapang. At ang iyong sagot ay maaaring magbago ng higit pa sa iyong inaakala. Hindi mo kailangang gumawa ng anumang desisyon ngayon, ngunit ang oras ay hindi naghihintay. Lalabas ito kapag hindi mo inaasahan, at, sa sandaling iyon, ang lahat ng kontrol na iniisip mong mayroon ka ay maaaring masubukan. Bakit? Dahil kapag kumatok ang nakaraan sa pintuan, hindi ito nagdadala ng babala o manual ng mga tagubilin. Dumating lang ito, hilaw, walang seremonya, at humihingi ng tugon. At huwag magpalinlang, magsasabog ang mga emosyon sa loob mo. Hindi madaling marinig na may umaamin na nagkamali, lalo na kung ang pagkakamaling iyon ay nag-iwan ng napakalalim na mga peklat. Mayroong isang makapangyarihan sa isang tunay na humingi ng tawad, hindi dahil binubura nito ang nagawa, pero dahil ipinapakita nito ang kahinaan ng isa. At, sa sandaling iyon, lumipat ang kapangyarihan sa ibang kamay.
Napansin mo na ba ito? Na pagkatapos ng lahat ng nangyari, ikaw na ngayon ang may kontrol sa kwento. Kailangan niya ang sandaling ito higit pa kaysa sayo. Kailangan niyang marinig para makalaya, ngunit hindi mo kailangang makinig upang magpatuloy sa buhay. At ito ang katotohanang madalas nating nakakalimutan kapag ang usapan ay patungkol sa pagsisisi at pagkakasundo. Ngayon, isipin, kung lumapit siya sa iyo at ang bawat salita ay puno ng pagsisisi, ano ang mababago nito sa puso mo? Dahil ang pagpapatawad ay hindi isang pindutan na ating pinipindot at lahat ay nawawala. Isa itong proseso. Minsan, ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugang tanggapin ang isang tao pabalik, kundi tanggapin na ang nakaraan ay hindi na dapat magkaroon ng kapangyarihan sa iyo. At narito ang isa pang tanong, napatawad mo na ba ang iyong sarili? Ikaw. Sapagkat sa mga kwento ng sakit at pagkakalayo, madalas na sinisisi natin ang ating sarili sa pagpayag sa ilang mga bagay, sa pagtitiwala, sa pagpupursige o sa hindi pagkilos ng iba. Ngunit ayaw ng Diyos na dalhin mo ang bigat na iyon. Alam niya kung gaano ka lumaban, kung gaano mo kinaya ng mag-isa, at ngayon binibigyan ka niya ng pagkakataong makalaya mula rito. Kapag siya'y nagsalita, makinig ng mahinahon. Ngunit huwag hayaang isulat ng nakaraan ang iyong kasalukuyan. Maaari kang makinig ng hindi bumabalik sa nakaraan. Maaari mong tanggapin ng hindi nawawala ang iyong halaga. Maaari ka pang umiyak ng hindi naiisip na mahina ka. Walang script para sa mga ganitong pagkakataon. Ang tanging mahalaga ay sundan mo ang alam ng iyong puso, sa kaibuturan na siyang katotohanan. Maaaring ang pag-uusap na ito ay magdala ng kaginhawaan, o lalo pang linawin ang lahat, na ang ilang mga tali ay tuluyang napuputol, hindi dahil sa kakulangan ng pag-ibig, kundi dahil sa respeto sa sarili. Alam ng Diyos ang iyong mga panloob na labanan. Hindi ka niya hinihinging kalimutan kung sino ka para tulungan ang nagkamali. Bagkus, ipinapakita niya na may layunin ang lahat ng ito, ipakita sa iyo ang lakas na hindi mo alam na taglay mo. Anuman ang resulta, isang bagay ang tiyak, hindi ka lalabas sa kwentong ito na kaparehas ng pagpasok mo. Ang pakikinig sa pagsisisi ng isang taong nakasakit sa iyo ay maaaring maging tuldok na kailangan mo para magsimula ng bagong yugto o simula ng isang tapat na muling pagtatayo. Ngunit ang pagpili ay sa iyo. Sa iyo lamang. May sasabihin akong mahalaga, walang kahihiyan sa hindi pagnanais na magsimula muli. Wala rin namang kahinaan sa muling pagsubok kung iyon ang hinihiling ng iyong puso. Bawat tao ay may kanya-kanyang oras ng paggaling at sariling paraan ng pagharap sa mga sugat. Ang mahalaga ay ang desisyon na yon ay sa iyo, walang puwersahang nanggagaling sa iba, walang inaasahang external. Kasi, sa huli ng lahat, ang talagang mahalaga ay hindi kung nagbago ang iba, kundi kung ikaw ba'y payapa na sa nangyari. Kung ang sagot ay mahusay. Kung hindi, ayos lang din, hindi ka minamadali ng Diyos, siya ang nagpapalakas sa'yo. At sasabihin ko sa'yo, kapag nagsalita siya, hindi mo kailangan maging perpekto. Hindi mo kailangang malaman ang lahat ng sagot.
Kailangan mo lang maging tapat sa nararamdaman mo. At, kung sa gitna ng daan ay dumating ang emosyon, yung bigat sa dibdib, yung bukol sa lalamunan, huwag labanan ito. Minsan, ang pagdama ay bahagi ng pagpapagaling. Pero alamin mo ito, anuman ang iyong piliin, ang Diyos ay laging nasa tabi mo. Kung magpasya kang bigyan ng pangalawang pagkakataon, siya'y sasamahan ka para protektahan ka. Kung magpasya kang tapusin na ang kabanatang iyon, nandyan siya para ikinhaw ka. Dahil, anuman ang landas, marami ka nang napagtagumpayan sa simpleng pagdating mo dito. Ngayon, tanungin mo ang sarili mo, ano ang inaasahan mo sa sandaling ito? Dahil, sa kaloob-looban mo, alam mo na ito'y papalapit na. Hindi para ibagsak ka, kundi para ipakita na ikaw ay mas malakas kaysa rito. Kaya, kapag ang boses niya sa wakas ay bumasag sa katahimikan, kapag ang mga salitang hindi nasabi ay lumabas na tandaan, ang iyong kapayapaan ay mas mahalaga kaysa sa anumang maligayang wakas na iyong inisip noon. Pumili ka ng nagpapagaan sa iyong kaluluwa, hindi ang nagpapasaya sa iba. Ang anuman ang desisyon mong gawin mula ngayon ay ang iyong istorya. Huwag mong pahirapan ang sarili mo dahil ikaw ay tao, huwag kang matakot maging matatag at, higit sa lahat, huwag mong kalimutan, hindi mo kailangang bumalik sa lugar na nanakit sa iyo para patunayan na kaya mong magpatawad. Ang pagpapatawad ay tungkol sa pagpapalaya ng puso, hindi tungkol sa muling pagkulong sa nakaraan. Kaya handa ka na ba pag dumating ang araw na yon? Dahil, kapag ito ay dumating, lahat ng naramdaman mo hanggang ngayon ay maaaring makahanap na ng daan palabas. Napansin mo na ba na ang sandaling ito ay maaaring hindi tungkol sa sino ang tama o sino ang mali, hindi ba? Ito ay tungkol sa pagpapalaya. Tungkol sa pagtatapos ng siklo na matagal mo nang pinasan. Dumarating ang oras na hindi na ito tungkol sa katarungan, kundi tungkol sa kapayapaan. Dahil may mga sakit na matatapos lamang kapag pinili nating bitawan, kahit hindi natin kayang kalimutan. Kapag kaharap mo na siya, sinusubukang ipahayag ang lahat ng bagay na tahimik na nagningas sa loob niya, mapapansin mo ang isang makapangyarihang bagay, maaaring tapat ang paghingi ng tawad, ngunit ang higit na kaginhawahan ay maaaring sayo. Hindi dahil nagbago siya, kundi dahil hindi mo na ito kinakailangang umasa para maging masaya. Tignan mo, alam kong hindi ito madali. Para itong muling pagbukas ng sugat at pagharap sa kung ano ang naroon na walang anumang pampamanhid. Damdamin ang lahat ulit at, sa parehong oras, maintindihan na hindi ka na ang parehong tao. Hinubog ka ng Diyos sa prosesong ito, hindi upang sirain ka, kundi upang palakasin ka. Bawat luha, bawat sumiks nagdadalang isip, bawat walang tulog na gabi, lahat ng ito ay nagpabago sa iyo. Ngunit huwag mong kalimutan ang isang bagay, kapag bumalik ang mga alaala, huwag mong hayaan na malunod ka sa mga ito. Ang mga ito ay kabilang sa nakaraan, hindi sa kasalukuyan.
Huwag pahintulutan na ang mga paghingi ng tawad ngayon ay muling mag-alab ng mga sakit ng kahapon sa mapanirang paraan. Dito mo kailangan tandaan kung sino ka na ngayon. Ang pag-uusap na ito ay hindi magbubura ng nangyari. Wala sa kanyang sasabihin ang makakapag-undo ng mga maling pagpili na naganap. Ngunit marahil at marahil lamang, ang mga salitang ito ay maaaring magsara ng pintong matagal nang nakabukas. Ang katotohanan ay hindi lahat ng wakas ay kailangang maging maganda upang maging kinakailangan. Sa ibang pagkakataon, ang wakas ay isang simpleng narinig kita, ngunit kailangan ko nang magpatuloy. Sa iba, ito ay isang mabagal at maingat na pagsisimula, walang pangako ng kasakdalan, ngunit may tapat na hakbang. At huwag kang mag-isip na hindi nakikita ng Diyos ang iyong puso na nakikipaglaban sa desisyong ito. Alam niya ang bawat panloob na labanan, ang bawat pag-aalinlangan na sinusubukan mong pigilan. Naiintindihan niya ang iyong pagod, ang iyong pagnanais na iwanan ang lahat at hindi na lumingon pabalik. Ngunit binibigyan ka rin niya ng kalayaan na kumilos ayon sa kung ano ang kailangan mo, at hindi sa kung ano ang inaasahan ng mundo mula sa iyo. Ngayon, itanong mo sa sarili mo, kaya mo bang isipin kung paano magiging ang buhay mo pagkatapos ng sandaling ito? Dahil ang pag-uusap na ito ay hindi lamang magiging isang muling pagkikita sa ibang tao. Ito rin ay magiging muling pagkikita sa mga bahagi ng iyong sarili na akala mo'y nawala na. Tapang. Pagmamahal sa sarili. Pananampalataya. Ang taong ito na may mali sa iyo ay maaaring natutunan sa mahirap na paraan na ang pagsisisi ay hindi lamang ang pakiramdam ng lungkot sa nagawa, kundi ang pagnanais na naging mas mabuting tao. At kahit na siya ay dumating na may tamang mga salita, tandaan, hindi na kailangang umikot ang buhay mo sa paano kung. Paano kung hindi siya nagkamali? Paano kung naintindihan niya noon pa? Paano kung naging iba ang lahat? Ang tunay na buhay ay hindi nabubuhay sa paano kung. Ito ay nabubuhay sa ngayon. At ngayon, mayroon kang isang bagay na walang sinuman ang makakaalis mula sa iyo, ang kalayaan ng pagpili. Marahil tinatanong mo sa sarili, pero paano kung magkamali ako sa aking desisyon? Ito ay isang karaniwang takot, ngunit sasabihin ko sa iyo ang isang bagay, walang perpektong desisyon. Ang meron lang ay ang desisyong may kahulugan para sa iyo ngayon. Ang hinaharap ay hindi nangangailangan na alam mo ang lahat, kundi na mayroon kang tapang na gawin ang tama para sa iyong puso sa kasalukuyan. Ano man ang iyong piliin, makinig, magpatawad, magsimulang muli o magtapos, ito ay kailangang maging isang desisyon na iginagalang ang paglalakbay na iyong nilakbay. Hindi nais ng Diyos na bumalik ka sa nakaraan sa ngalan ng isang pinilit na kapatawaran. Nais niya na makita kang buo, at hindi basag na sinusubukang ayusin ang isang bagay mag-isa. Ngunit kailangan kong maging tapat, kailangan mo ring maging handa sa katotohanan na ang pakikinig sa mga pagsisisi ng isang tao ay maaaring magdulot ng higit sa inaasahan mo. Maaari itong magpaalala ng mga pangungulila na akala mo ay tapos na. Maaari itong magbukas ng mga pintuan ng damdamin na iyong isinara ng matagal na.
At dahil dito, ang pag-uusap na ito ay hindi isang labanan laban sa kanya, kundi laban sa iyong sariling damdamin. At alam mo kung ano ang mas malakas kaysa sa anumang salitang sinabi. Ang iyong kakayanan na pumili ng sarili mong landas. Hindi mahalaga kung mapuno ng emosyon o desperasyon ang kanyang mga salita. Hindi mahalaga kung siya'y luluhod o simpleng maglabas ng paumanhing mahina. Sa huli, lahat ay nauwi sa isang katotohanan, ikaw lamang ang nakakaalam kung ano ang kailangan ng iyong puso upang maging payapa. At huwag kang makaramdam ng pagkakasala kung gusto mong magkaroon ng kapayapaan. Huwag mong isipin na makasarili ka kung nais mong magkaroon ng distansya, kung iyon ang kailangan. Huwag ka ring mag-akala na ikaw ay pabaya kung magdesisyong subukan ulit. Ang pagpapatawad ay hindi isang formulang universal, at hindi inaasahan ng Diyos na harapin mo ito tulad ng ginagawa ng lahat. Kilala ka niya. Alam niya kung saan ito masakit. At ayaw niya na dalhin mo ang bigat na hindi na para sa'yo. Kaya, kapag sinabi na niya kung ano ang kailangan niyang sabihin, huminga ng malalim. Makinig pero huwag mawala sa mga alaala. Hayaan mong hanapin ng mga salita ang kanilang lugar, pero tandaan, ang iyong kapayapaan ay ang pinakamahalagang yaman na nakuha mo sa paglalakbay na ito. Pagkatapos ng sandaling iyon, nasa iyo ang pagpili. Ipagpatuloy na kasama ang taong ito sa iyong buhay o hindi. Maglagay ng isang wakas o magsimula ng bagong kabanata. Ano man ang mangyari, isang bagay ang tiyak, hindi ka na ang parehong tao na nagsimula sa lahat ng sakit na ito. Napagtagumpayan mo ang mga gabi kung saan hindi ka makahinga ng maayos dahil sa pangamba. Napagtagumpayan mo ang mga araw kung saan lahat ay tila walang kabuluhan. Ikaw ay nakaligtas sa mga pinagmulan na hindi kinaya ng karamihan. Kaya't maniwala ka, mayroon kang lahat ng kailangan upang gawin ang pinakamabuting desisyon para sa iyong sarili. At ngayon? Ano ang nararamdaman mo na malapit na ang sandaling iyon? Ano ang sinasabi ng iyong puso sa iyo? Sa huli, ang iyong kwento ay tungkol sa kalayaan at tapang. Ano ang gagawin mo kung katok ng pagsisisi sa iyong pintuan ngayon? Ibigay ang iyong opinyon, i-like kung naantig ka ng mensaheng ito, at mag-subscribe para makatanggap ng higit pang mga pagninilay na maaaring magbago ng iyong landas. Mahalaga ang iyong paglalakbay.